Magandang araw mga kainday! Ayan, natutulog na pala si Baby Scott. Napatulog ko na nga pala siya bago ako magayos sa aking sarili. Yung nilalagay ko nga lang pala sa aking mukha ay Johnson's Baby Powder. Unang pasok nga sa trabaho ni Inday ngayong araw na ito mga kainday. So, sa susunod ko na lang sa inyo sasabihin kung ano yung trabaho ko. Basta sa susunod ko na lang siya i-reveal. Basta ngayong araw na to is unang pasok ko sa trabaho. Yung feeling na nakaka-excite pumasok sa trabaho tapos nakakamiss din kasi nga, di ba, may baby Scott ako. So, kailangan nating magtrabaho para sa kinabukasan ng ating mga anak. Pagkatapos ko ngang paliguan si Baby Scott, ay nakatulog na siya kaagad. Ang himbing ng tulog niya. At syempre, napatulog ko na yung aking Baby Scott bago ako umalis. At i-check ko nga muna yung wallet ko, baka walang laman. Sasakay pa naman si Inday ng taxi, mahirap na kung walang maipambayad si Inday. Oh, di ba? Taxi pa naman yung sasakyan. Akala mo naman may pambayad si Inday. Sasakay na nga pala si Inday ng taxi, guys. So, mamaya ulit. Kakauwi nga lang ni Inday, ayan, kasi lunchtime na, so break time na tayo guys. So umuwi na tayo para makapagpadede na ako sa aking baby Scott. Sumasabay na lang din ako sa pag-uwi ng mga bata, mga Inday, kasi nga pag-uwi nila, dumadaan muna sila dito sa trabaho ko, tsaka sabay na kami uwi sa bahay. Katatapos nga lang naming lahat kumain ng aming pananghalian, kaya pagkatapos ko maghugas, kinarga-karga ko muna si Baby Scott bago ako bumalik ng trabaho. Mag-hi daw muna sa inyo si Sarap Buhay. Hi daw sa inyong lahat, mga kakitali. At eto na naman, pasukan time na naman guys. So sabay na naman kaming aalis ng mga bata. Pupunta sila ng school at ako naman ay pupunta ng trabaho. Gabi na naman mga kainday. Ayan, pinatulog ko na nga pala si Baby Scott kasi alas 7 ng gabi, natutulog na talaga yan siya. Early yan siya matulog at saka magigising yan siya pagka umaga, mga alas 7 din ng umaga. Buti na lang ang bait-bait ng Baby Scott ko kasi nga gumigising lang yan siya paggabi kung nagugutom na. Kahit nga dumedede yan siya, nakapikit pa rin yan yung mata niya. So wala akong problema yan dun sa kanya paggabi. Hindi pa pala natutulog si Kuya Sean. Ayan, nandun siya sa gilid guys. Nagtatab muna siya, pampaantok lang daw. Sabay na lang daw kami matulog, sabi ni Kuya Sean sa akin kasi meron pa naman daw akong ginagawa. Pag sinasabihan ko naman siya kaagad na matulog, natutulog naman yan siya kaagad. Kasi nga limited lang yung pagpapagamit ko sa kanya ng tab kasi baka nga masira yung mata kasi ang bata pa niya, di ba? Madami kasi ngayong mga bata pa, mga sira na yung mata dahil sa mga gadget na ginagamit nila. Kaya kayo mga kainday, limitahan nyo yung paggamit ng mga anak nyo, baka para naman sa kanila yan, para hindi naman masira yung mata nila. Pagka uwi nga ni Sean, pinapalaro ko lang muna yan siya sa labas ng bahay o sa loob ng bahay. Hindi ko muna yan siya pinapagamit ng tab para makapahinga-hinga naman yung mata niya. So gabi na yan siya gumagamit bago matulog. Alas 7 na nga ng gabi, kaya ayan tulog na si Baby Scott. So ang ginagawa ko ngayon ay magtitiklop ako ng aking mga damit kasi medyo matagal-tagal ko nang hindi ito natitiklop kasi nga medyo nabibisi ako, hindi ako makaakyat pag-araw sa taas, kaya gabi ko na lang ito tiniklop.
Ngayon lang ako talaga nagkaroon ng time. Akala mo naman, no, kung ano ang pinagkakabisihan, nag-aalaga lang naman kay Baby Scott at saka gawa-gawa sa mga gawaing bahay. At sa wakas, natapos ko na rin iligpit ang aking mga damit, mga kainday. So, kailangan ko na rin magpahinga kasi tomorrow is another day. Panibagong araw na naman bukas ang ating tatahakin. So, salamat, Lord, sa panibagong araw na ito. Sobrang thankful po talaga ako, Lord. As in, maraming maraming salamat talaga sa iyong paggabay, lalong-lalo na sa mga blessings na ibinibigay mo sa aming pamilya. Sobrang thank you po talaga. Shout out nga pala sa aking nongnang, Sir Limuel Yanggao, Comelec Officer ng Santa Rita, Samar. Salamat po sa panonood, nongnang. Thank you so much. Maraming salamat po sa inyong lahat. Quitalig Family Vlog!